Magandang hapon. Welcome to my vlog. Tagal na uli ako hindi naka-vlog. Pag-vlog. Dito ako sa bukid. Sa kubo. Yan ang tanim ko. Yung isang mangga, sinunog. Wala magagawa. Yung gabi, mabuhay kaya. Hmm. Mga tanim ko. Yan o. Pinunit ng magagaling. Hinuga pa'y poste. Yan. Tama ba'y ginagawa nila? Nila ng gamit. Walang kasalanan. Hindi sila gumawa ng sarili nila. Mm. Kasoy. Sigarilyas. Ah. Ano ba yun? Pinya pala. Tatlong puno. Talong ko. Gaganda uli yan pag umulan. Ayan. Doon, yung isang sigarilyas. Ayan. Umuulan na doon. Nagkikidlat oh. Ay, ay. Bye-bye. Magandang hapon. Ingat kayong lahat. Maraming salamat sa mga viewers.